Magigisa tayo ng luya, bawang at saka sibuyas. Pagkatapos ilalagay na natin ang giniling. Titimplahan natin ng paminta at saka ng asin para may lasa yung karne. Medyo natutusta na, lalagay na natin ang labong. Tapos gata. Tapos Knorr cubes para mas malasa. Halu-haluin muna natin. Tapos pakukuluan. Titimplahan natin ng konting patis, konting asukal para mas masarap ang lasa, at saka konting toyo. Nilagay na rin natin ang kakanggata. Tapos sili. Tapos lagyan natin ng konting chili powder, konti lang. Takpan natin at pakukuluan lang natin. Ayan na, ang sarap nito. Titikman natin kung anong kulang na timpla. Ay, ang sarap na. Okay na ang lasa. Pwede nang iulam. Gutom na ako. Kakain na tayo.